من التزم السلفية حصل الخير كله، وحصل أجرا عظيما وفيرا كبيرا، لأنه لزم هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. قال القائل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mga alipin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunay na ang dakilang tagapaglikha ay nagpapaalala sa atin na kanyang sinabi, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." O kayong mga mananampalataya, matakot kayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng pagsunod ng kanyang mga ipinag-uutos at pagwalay sa kanyang mga ipinagbabawal. At huwag niyong hahayaan na kayo'y datalan ng kamatayan, maliban na lamang na kayo ay mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang pagsunod sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang kumpletong gabay at patnubay na iginawad ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin bilang mga alipin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. لأنه صلى الله عليه وسلم جاء بالهدى والنور. Tunay na ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay dumating sa atin sa sanlibutan bilang gabay, patnubay at liwanag. Ipinadala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala liyudhhirahu ala ad-dini kullih, upang mangibabaw ang pananampalataya, ang liwanag ng gabay sa lahat ng mga relihiyon. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau karihal mushrikun." Surat At-Taubah, ayat 33. Nabanggit ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang siyang nagpadala sa kanyang sugo sa pamamagitan ng patnubay o gabay, wa dinil haqq, at sa pamamagitan ng relihiyon ng katotohanan, upang sa gayon ay mangibabaw sa lahat ng mga relihiyon, kahit na ito'y kamuhian pa ng mga taong hindi mananampalataya, kahit na ito'y kamuhian pa ng mga tao na nagtambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faja'a bil huda wa dinil haqq. Tunay na ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay dumating sa atin bilang gabay, bilang patnubay, at bilang nagtuturo at nangangaral at naghihikayat sa atin ng tunay na paniniwala at pananampalataya. Fakayfa la yahtadi man yuti'uhu wa yattabi'uhu alayhi salatu wassalam. Magkaganon, kapatid sa pananampalatayang Islam, paano hindi magagabayan ang taong sinusunod ng taong ito ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Paano hindi gagabayan ang taong pinanghahawakan niya ang sunnah ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wallahu yashhadu li hadha ar-rasul bi annahu yahdi ila siratin mustaqim. Samantalang mismo si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay sumasaksi at nagpapatibay na ang sugo na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa pamamagitan niya ay ginagabayan niya ito sa daan na matuwid. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina, ma kunta tadri mal kitabu walal iman, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." Surat Ash-Shura, ayat 52. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at magkagayon ay ipinahayag namin sa iyo ang pahayag, ang Quran, sa pamamagitan ng aming pag-uutos.
Nung una ay hindi mo batid ang aklat at hindi mo batid ang pananampalataya, ngunit ginawa namin ang Quran bilang nur, bilang liwanag, na kung saan ang liwanag na ito ay maggagabay ila siratin mustaqim, sa daan na matuwid. Sinabi ng mga ahlul ilm, ang siratul mustaqim, ito ang palagi nating pinagdudua, pinapanalangin sa ating mga sala. At lagi natin itong pinapanalangin, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, gabayan mo kami sa siratal mustaqim, sa daan na matuwid. Ngunit ano nga ba ang daan na matuwid? Sinabi ng ahlul ilm, ng mga mufassirun, ito ang dinul haq, ito ang daan na matuwid, ito ang pananampalataya na totoo. Ito ang Islam, ito ang Quran, ito ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ang mga kaparaanan ng salaful ummah na iniwan sa atin, ibadatan wa aqidatan, pananampalataya, paniniwala o pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay walang iniwan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maliban na lamang na binigyan na niya ng linaw at ipinangaral sa kanyang ummah. Faman yuridul hidayata wal ihtidaa bihadha an-nur fa alayhi an yuwattina nafsahu ala al-iltizam al-kamil bi ta'ati hadha ar-rasul al-karim alayhi salatu wassalam. Sino man ang nagnanais na makamit niya ang tunay na gabay, sino man ang nagnanais na makamit niya ang tunay na patnubay, ay panghawakan niya ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isabuhay niya ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gawin niya ito sa kanyang sarili at ipangaral sa kanyang pamilya ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunin natin at isabuhay natin at isakatuparan natin ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa sa mga salafus salih ang kanyang sinabi, "Al-i'tisamu bis sunnah najatun." Ang pananalig sa sunnah, ang paghawak na mahigpit sa sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ito ang kaligtasan. Wallahi ito ang kaligtasan, kapatid sa pananampalatayang Islam. Wa nurassimu khutah, at tayo ay yayapak sa landas ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ihtiramu aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi. At tayo bilang mga Muslim ay nararapat na igalang natin ang mga salita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga gawain ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga bagay na kung saan ito ay sinang-ayunan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akhbarihi as-sadiqah, at ang paniwalaan natin ang binalita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makatotohanan galing sa kanyang mga hadith na authentic. Fayu'minu bihadhihi al-akhbar, at nararapat na paniwalaan natin ang mga sinabi o binalita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yuti'u hadhihi al-awamir, at susundin at nararapat na sundin ng alipin kung ano ang ipinag-uutos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yatajannabu an-nawahi, at ang pakaiwasan ng alipin kung ano ang mga ipinagbabawal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'minu bil wa'di wal wa'id wa bil jannati wan nar. At ang paniwalaan natin kung ano man ang mga biyaya na magkakaroon sa paraiso, mga kaganapan na mga maiinam na mangyayari sa paraiso na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ibinalita niya sa kanyang ummah, ay nararapat lamang na paniwalaan natin. At ang lahat ng mga sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinggil sa mga kagimbal-gimbal na mga mangyayari sa loob ng impyerno, iyadhan billah, ay nararapat na paniwalaan natin ito. Tasdiqan li hadha ar-rasul wa ta'atan wa ittiba'an lahu alayhi salatu wassalam, bilang paniniwala natin sa sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atan wa ittiba'an lahu, bilang pagsunod at pagsasabuhay ng sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad ballagha al-balagh al-kamil al-mubin alayhi salatu wassalam. Tunay na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kailanman ay hindi nagkulang. Kailanman ay hindi nagkulang ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit isang letra na ipinag-uutos sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi nagkulang ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagpapahayag nito sa kanyang ummah, sa paghihikayat at pangangaral sa kanyang ummah. Wala fi amrin amarahu Allah bitablighi. At walang ni isang pag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala ang hindi naiutos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ashhada alayhi hadha at-tabligh fi akbar mujamma'in fi akhir hayatihi alayhi salatu wassalam.
Sa punto na nalalapit na ang dulo ng buhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalalapit nang yumao ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay sinaksihan mismo ng dakilang tagapaglikha at ang mga sahaba na nasa paligid ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa panahon na nalalapit na ang kamatayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, "Allahumma hal ballaght?" Qalu, "Na'am ya Rasulullah." Qala, "Allahumma fashhad." Saksi si Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunay na hindi nagkulang ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagpapahayag ng kanyang mensahe, sa pangangaral ng Islam sa kanyang ummah. Wallahil azim. Kaya tinanong niya ang mga sahaba, qala, "Allahumma ballaght." Qala, "Allahumma fashhad. Allahumma hal ballaght?" Ako ba ay nagpahayag? Ako ba ay nagpaabot? Sabi ng mga sahaba, "Ya Rasulullah, na'am. Hindi ka nagkulang, ya Rasulullah." Qala, "Allahumma fashhad. Allahumma fashhad." Naway tayo ay maging saksi na hindi nagkulang ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunay na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ginawa niya ang kanyang obligasyon. Wa ballagha risalatahu, at kanyang ipinahayag ang kanyang mensahe alayhi salatu wassalam. Fala taqul, at huwag darating ang araw na iyong sasabihin, "Wallahi, Rasul jaddi yashfa'u li wa ana adhhabu al'abu a'bath wa artakibul muharramat wa ajidu shafa'ata hunak." Kalla. Kalla. Huwag darating ang panahon, kapatid sa pananampalatayang Islam. Dahil ito sa kakulang o kawalan ng iyong kaalaman sa pananampalatayang Islam at iyong masasabi balang araw, sumpa man kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ang aking ninuno, siya ang magiging tagapamagitan sa akin balang araw, kahit ako'y maglaro, kahit ako'y magpariwara, kahit gawin kong katatawanan lamang ang pananampalataya, at ako'y gagawa ng kasalanan, iyadhan billah, at mga muharramat, mga ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala namang problema dahil makikita ko naman ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magiging tagapamagitan ko sa araw ng paghukom. Kalla! Hindi ito totoo, kapatid sa pananampalatayang Islam. Wallahi, hindi ito totoo na sasabihin natin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang bahala sa akin sa yawmal qiyamah. La wallah. Qala an-Nabi alayhi salatu wassalam, "La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi samit. Fayaqulu, 'Ya Rasulallah, aghithni.' Faqul, 'La amliku laka shay'an qad ablaghtuk.'" Rawahu Muslim. Sasabihin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalong-lalo na sa araw ng paghukom. Sinabi ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam bilang paalala niya sa umma na ito, Hindi ko ninais na makita ang isa sa inyo sa araw ng paghukom na nakatali sa kanyang liig ang mga gold at ang bronze o silver. Subhanallah, ang kayamanan na nakatali sa kanyang liig nang hindi makarapatan at walang dangal ito, a'udhu billah. Maaari ito ay dahil sa pandarambong, maaari ito ay dahil sa panluloko, iyadhan billah. Maaari ito ay nakuha galing sa haram. At darating ang araw ng paglilitis, iyadhan billah. Sasabihin ng taong ito sa harapan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, tulungan mo ako sa araw na ito ng paglilitis. Ya Rasulullah, tulungan mo ako." Gayon din ang mga taong nagkulang sa kanilang mga pag-ibada. Samantalang dumating sa kanila ang paalala. Samantalang dumating sa kanila ang hujja. At sasabihin nila, "Ya Allah, hindi naman dumating sa akin ang hujja. Ya Rasulullah, tulungan mo ko sa araw na ito." Anong sasabihin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "La amliku laka shay'an." Wala akong maitutulong sa iyo na galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wala akong maitutulong sa iyo. Tunay na ako ay nagpahayag. Itinuro ko sa iyo to nang ikaw ay nabubuhay pa sa dunya. Dumating sa iyo ang paalala. Dumating sa iyo ang gabay. Dumating sa iyo ang patnubay. Dumating sa iyo ang Quran. Dumating sa iyo ang Sunnah. Huwag mong sasabihin sa araw ng paghukom, "Ya Rasulullah, tulungan mo ako. Dahil hindi ko nagampanan ang mga bagay na ito. Dahil nakagawa ako ng kasalanan at mga muharramat." La wallah. Hindi nagkulang sa atin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La wallah, hindi nagkulang ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng pagpapahayag sa atin ng katotohanan. Naway ito'y magsilbing gabay sa atin at gabayan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at gawing matibay ang ating paniniwala at pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل، فمن اتقى الله وقاه ونصره وكفاه. عباد الله، إن النبي صلى الله عليه وسلم أدى لهذه الأمة رسالتها وبلغ البلاغ المبين البين الواضح. Mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay ginampanan niya para sa umma na ito ang kanyang mensahe. At tunay na ipinaabot at itinuro ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng malinaw na pagpapahayag ang Islam.
إذ لا نحتاج إلى شيء إلا وقد بينه الرسول صلى الله عليه وسلم على أكمل الوجوه. Anumang bagay o katanungan, anumang ating pangangailangan, wallahil azim, ito ay nilinaw ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pinakakumpletong paglinaw nito sa kanyang ummah. Binigyan niya ito ng pamantayan, binigyan niya ito ng kaparaanan, itinuro ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa atin bago pa man yumao ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال عليه الصلاة والسلام: ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وأن ينذرهم شر ما يعلمه لهم. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala ikang nabi o propeta na ipinadala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunay, maliban na lamang na itinuro o ipinangaral niya sa kanyang ummah ang kabutihan na alam niya. At walang nabi maliban na lamang na nagbigay ng babala o ikakasira na anumang nalalaman ng nabi. Hindi nagkulang ang bawat nabi sa pagpapaalala sa kanilang ummah. Lalong-lalo na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ang kauna-unahang pangaral o turo sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang isabuhay natin ang tawhid, ang kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sundin natin ang yapak ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panghawakan natin ang kanyang sunnah. Wa kayfa la, dito natin makikita ang gabay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Kung tunay tayo na nagmamahal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nararapat na sundin natin ang kaparaanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit lil asafi shadid, sa panahon natin ngayon, subhanallah, paano natin panghahawakan ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samantalang mismo karamihan sa ummah na nagki-claim na sila ay ummah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pabaya sa pagsasaliksik ng kaalaman? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Paano gagabayan sa sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung mismo tayo hindi natin pinag-aaralan ang kaparaanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunay na sinabi ni Imam Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah, "Wa a'zamu shay'in darrana huwa jahluna bidinina." Tunay na ang pinakamalaking nakapinsala sa atin sa panahon natin ngayon, wallahi hindi ang kayamanan, wallahi hindi ang posisyon. Bagkus ang pinakamalaking nakapinsala sa atin sa panahon natin ngayon, mismo tayong mga mangmang sa ating pananampalataya. Hindi natin pinag-aaralan ang Islam, samantalang nasa atin ang Islam. Hindi natin pinag-aaralan ang Sunnah, samantalang sinasabi natin na ito ang tamang gabay.
Itong mga katanungan na ito, kapatid sa pananampalatayang Islam, ay tunay na ibabalik natin sa ating mga sarili. Tunay na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay saksi at ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagpahayag ng katotohanan. At naniniwala tayo na kapag ang umma lamang na ito ay itinaguyod at isinabuhay at isinakatuparan niya ang tunay na aral ng Islam, na tulad ng pagsasabuhay ng mga sahaba, tabi'in, atba'ut tabi'in, kung paano nila pinanghawakan ang pananampalatayang Islam. Kung nagagaya lamang natin at kung ginawa lang natin ang pattern na itinuro sa atin ng Salaful Ummah, kung paano nila pinanghawakan ang Islam, kung paano sila nag-utos ng kabutihan, kung paano sila nagbawal ng kasamaan, kung paano sila nagpahayag, kung paano ang pag-uugali ng mga sahaba, kung paano nila sinamba si Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung paano nila isinabuhay ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi thumma wallah, sumpa man kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi malayo na tayo ay kahahabagan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tayo ay pararangalan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tayo ay itataas bilang umma ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit, kung kailan natin tinalikuran ang din, kailan natin tinalikuran ang aqidatus sahiha, ang tamang, tamang paniniwala at pananampalataya, kung kailan natin iniwan ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doon natin matatagpuan ang kaligawan, iyadhan billah, iyadhan billah. Kung tunay lamang tayo na nagsasaliksik ng kaalaman, hanapin natin ang mga ulama Rabbaniyin na nasa tama ang kanilang pananampalataya, tama ang kanilang paniniwala at katuruan. Mga taong ini-implement nila sa kanilang sarili ang pangaral ng Islam, nag-uutos ng kabutihan, nagbabawal ng kasamaan, at isinasabuhay nila sa kanilang mga sarili. Tunay na hindi tayo maliligaw, kapatid sa pananampalatayang Islam. Tunay na malayo tayo sa mga bid'ah, tunay na malayo tayo sa kaligawan, tunay na mapapalayo tayo sa mga shirkiyat, iyadhan billah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang solusyon na ibinigay sa atin na guideline ng ating mga ulama upang tayo'y magkaisa sa umma na ito ay isa lamang. Ang pagkakaisa ay sa pamamagitan ng paghawak ng Quran at Sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam base sa pang-unawa ng Salaful Ummah. Dito tayo magkakaisa, kapatid sa pananampalatayang Islam. Balikan natin ang tamang pangaral ng Salaful Ummah kung paano nila pinanghahawakan ang Quran at Sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na gabayan ang umma na ito at ituro at ipangaral sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang tamang landas.
At gabayan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tunay na paghawak ng sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ipanalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na biyayaan tayo ng liwanag ng kaalaman sa pananampalataya at gabayan tayo sa tamang landas hanggang tayo ay datalan ng kamatayan na tayo ay nasa tamang pananampalataya at paniniwala. نسأله أن يهيئ لها الدعاة الصادقين المخلصين الذين يلتزمون شريعة الله ظاهرا وباطنا، ويشعرون بثقل الأمانة وعظم المسؤولية في تربية شباب الأمة وقيادتهم إلى كل خير وتجنبهم كل شر. أسأل الله أن يحقق ذلك، اللهم آمين. إن الله ربنا لسميع الدعاء. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.